Tago. Bantay muna ako ng bata ngayon, mga kabayan. So magandang hapon. So ito po yung hapon natin, oh. Wala po siyang araw ngayon. Parang tago yung araw. Makulimlim siya. Parang uulan. Ayan. So ako bantay sa anak ko kasi yung asawa ko wala dito. Umalis sila ng kapatid ko. May binili. Di nang happy birthday to you, be? Di nang happy birthday to you? Ha? Di nang happy birthday to you? Magandang hapon po sa inyo, mga kabayan. So oras natin ay alas 4:50. Ayan, kanta na, kanta. Happy birthday to you. Ay, baby dito, gutom baby. Wawa baby, oh. Timpla na milk dito, timpla milk. Hmm? Ah, oh, dito. As! Dirty man na. <laughs> No. No, no. Baby lang, baby. Dito, baby, oh. Timpla milk, baby, ha? No po, touch po, no. Magbabay na, baby. Tago, pulis, pulis. Tago, pulis. Tago. Dito, tago. Tago, pulis ito. Dali eh. Sige, tago. Tago to. Tago, tago. Ay, kita na, mumo na da, mumo na da. Diri lang, diri lang, diri lang, oh. Diri lang lamisa, dalam lamisa. Na, kay dakpon ka pulis. Dakpon pulis si BP. Ano pagdakop sa pulis, haw? Paano padakpon pulis? Ha? Ah, pusas. Pusas. Isa lang man ang kamot niya. Isa na lang kamot niya. Hindi na sa pusasan eh. Pungkol naman na. Putol mo ng isa kamot, oh. Din kamot sa isa, be. Ah, wala na kamot. Wala na, pungkol na na eh. Disable naman na. Gandang hapon po. Gandang hapon din po. Happy birthday to you na kanta. Kanta na, baby, happy birthday to you. Katal? Kanta na, kanta. Ah.
Wawa, baby.
Baby, wawa baby daw. Oh, wawa baby. Hello, baby. Giputol na ang kamot. Wala na kamot ang baby ni Maya. Dito na pagdaas, baby. Kay kapoy man na. Kapoy na na si baby. Gikulata naman nimo na. Kulata na nimo. Pagdaan na dito. Oh, it's her birthday, Mikay. No, hindi po niya birthday. Kuan lang, yung naglalaro lang siya. Kasi nakita niya yung cake dati, naalala niya, naglalagay siya ng mga kuno, tusok-tusok kandila daw. Blow na, blow candle, blow candle. Blow candle, baby. Si Mika ay shout out po sa inyo. Blow candle na.
Brother, ilang taon na po yung anak mo? Kuan po, mag 3 years old po siya ngayong October po, mag 3 years old. Pero medyo kuan lang siya dito. Ngayon nga, medyo sinisipon nga siya ngayon. Kaya nung nakaraang araw, dinala namin siya, pina-check up lang kung ano yung gamot. Kaso mahirap siyang painumin ng gamot. Ito ang nahirapan ko. Talagang kuan siya, umiiyak pag iinumin ng gamot. Mahirap painumin. Ang lakas umiyak, tapos parang naawa ka kasi pilitin mo talaga. Tapos mabulunan siya. Kaya minsan di na painom. Oh, happy birthday daw. Happy birthday daw, Amaya. Makuan yung anak ko kasi yung dinala namin sa Gensan, mainit. Tapos pagpasok sa aircon, yan, na parang nasubawan sa amin ba. Pag klima na mainit, hindi niya gusto. Pag dito sa bahay namin kahit malamig na, gusto niya yung aircon na malamig sobra. Tapos ako, giniginaw na siya, nainitan pa. Kaya yung anak ko, kuwan siya, makuan siya sa lamig, malakas yung kanya sa lamig. Ayaw niya yung mainit, ay pagpawisan yun na mabilis na siya magkasipon. Happy birthday daw, Maya. Di ng candle. Where's the candle? Candle. Nakay mag-blow na ko. Mag-blow na birthday. Ha? Bibi, ala, patay na Bibi eh. Ipatulugan ito si Bibi, oh. Bibi, patuluga. Ito po yung panahon natin ngayon, oh, makulimlim po siya. Wala na pong araw, alas 5, nakatago, nabalutan siya ng kuwan, parang uulan siya. Check ko muna yung solar. May solar akong binili, mga kabayan, ito. Uy, dyan ka lang. Dyan lang. Check ko lang tong solar, no, kung full charge na to. Mamaya ilagay ko to sa mga poste. Ayan, oh. Ito kasi maganda pag solar, hindi ka na magkakabit-kabit ng mga wire. Isalpak mo lang diretso sa poste. Ayan, oh. Tingnan ko kung malakas ito mamayang gabi. Ayan kasi yung poste ko, meron pa kasi siyang mga metal sa kuan, kaya hindi ko siya ma-install. Ipuputulin ko pa yung metal na yan para ma-flat kasi ito siya. Ito, oh. Murahin lang ito mga kabayan sa online. Ito yung solar niya. Wireless na yan mga kabayan na solar. Patong mo lang diretso yan. Naglalaro yung anak ko kasi pag hindi mo ito libangin mga kabayan, magsiselfon-selfon na lang to. Tapos kuan, tatakbo-takbo siya kahit saan. Kaya dito na lang ko dinala sa playground, tapos nililibang-libang ko para hindi siya kuan ba, hindi siya maboring. Katol? Ah, mabilis itong makuan mga kabayan, yung allergy siya, kahit kunting kuan lang, allergy agad. Yung namumula-mula yung sa likod niya pag may mga kuan, kati.
Yayay? Yayay daw siya, yayay. Wawa, mama. Hi. <laughs> Oh, mag-play na daw kamo. Gusto niya may kalaro. Oh, mag-play. Blow na, blow. Mag-blow na kandil. La, birthday, birthday, happy. Kanta na eh. Kanta. Happy birthday to you na. Oh, oh. Diri lang. Ading ka, diri lang. Kung kay mag-play na daw si Amaya, mag-blow candle. Diin ka mo, Mets. Ano ba kalo? Ah. Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday. Bye, bye-bye na, ate. Bye-bye. Bye-bye na. Diri lang.
Baba.
Oh, baba, baba. <laughs> Baba. <laughs> Diri lang, mag-play lang si Maya. No, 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 no. Mahulog ka. No, no, ate daw lagi. No, no, ate. May ayay daw. Baba. Oh, baba lagi, baba. Happy to you daw. Happy to you lang daw si Amaya. Oh, kuha lang, kuha sa water. Kuha na sa water, water ha. Sige na, magkuha lang da. Mag-play lang da, mag-play. Kay mabalik lang sila. Oh, mag-play na, Maya. Play na. Happy birthday to you. Na, mag-play na. Play na. Ha? Oh, ate, mabalik lang sila. Maganda pong simoy ng hangin natin dito. Pag probinsya, ayan, kuwan, malinis yung paligid. Ayan. Magandang hapun po sa inyo, mga kabayan. So, bantay bata muna tayo. Hindi na tayo nakagawa ng content. <laughs> Nasa kuwan kasi yung asawa ko at saka kapatid ko, nasa GenSan sila. Bumili sila ng mga kuwan, mga kailangan. Pinoy ka? <laughs> Oo po, Pinoy po. Pinoy in Greenland po. Happy birthday daw, Maya. Happy birthday. End ko na po yung live. Here, si Mikay here daw sabi niya. Yan po, kasi papasok ko na yung anak ko sa loob. Salamat po. God.